Ah, alas singko y medya. Iikutin natin tong alder. Kasi sabi nila mga alas sais o alas singko magpapalabas. Ayan, wala naman. Pusa. Dito malapit na sa bahay nila Maring Cecil, wala. Dito kila paring Mati, wala. Pusa. Kila Ate, Kati. So yun guys, malinis yata ngayon. O, araw-araw na ito, malinis. Ito maraming reklamo yung alder. Ito, dahon lang ito ng kahoy. Yan, dito malapit sa court may isa. Ito sa court, maraming basura. Ito yung papalinis ko. Dito may tatlong aso.
Sir dyan.
Ito may tatlo sa dulo, malapit sa court ng alder. Mga konting basura pa dito.
Linis yan, pro-freeze talaga basta dyan.
Ito yung tangke ng alder. Ayan, binungkal ng aso yung basura. Ito nakatali. Willow. Nine Beach Street. Birch pala to, birch. Nakatali. Yan guys, sa dulo lang ang may aso sa may basketballan, tatlo. Ito nakikita ko ng diretso malinis. Ito, nasa dulo na tayo ng birch. Okay, residency sabi niyo tayo. Second vlog.